Ay, nakarecord na.
Bes, mauna na kami ha.
Naka.
Ayos na si Boomer.
<laughs> Bayo yung bayad. Bayo yung bayad ha. Huwag kakalimutan.
<laughs> Kaya, naka-record. Bigay mo to, di ba?
Ay, ay, nakarecord ka pala.
Chinchin, ang mahal, ang mahal pumunta sa inyo.
Bayo, ingatan mo yan, bayo ha. Bagay na bagay sa'yo, kikina mo.
Ah, di ba? Ayaw mo nga tatawag na bayaw, tawag mo akong Boomer. Di ba? Di ba?
Boomer. Ingat, Boomer.
Oh, maganda. Bye-bye, Bes. Bye-bye, no Noemi.
B. Noemi, Naomi.
No.
Ayan, ano ibigay mo kay Bayaw? Parang baliktad ata, Bi.
Ako magbibigay kay bayo.
Ah.
Bayo.
Ano ba yun? Akala ko may pakimkim.
Okay. Ay, ganun talaga.
<laughs>
Thank you, bayaw.
Ha?
Thank you.
<laughs> Hindi, kunyari, bibigay ko lang eh, naka-vlog eh.
Ah.
Pero pagkakat, ang na, twenty-five million.
Gago ka ba? Susukat ko muna.
Hindi, large kasi bayo, malaki sa akin. Eh, ang gusto nga bilhin ni, ano, ni Luisito, sabi ko, hindi.
Ano ba to?
Sa vlog ako, nasabi ko na kay ano, hindi, ilahin mo lang yun, bayo. At tawa ka mo dyan. Ayan. Eh, nagcha-charge kasi siya doon.
Ito charger. Galing ano.
Oo, yun yung nilagay niya doon. Ay, parehas tayo.
Eh, ba't ba't bagay kay Bayaw?
Oh.
Kahawig mo si Boomer, tay.
Oo nga, si Boomer, parehas tayo. Yung, yung stop toys natin dati, yung mga bata tayo.
Cute yun. Cute yun.
<laughs> Oo,
Ha?
Cute yun.
sobra.
Sobrang cute.
Cute yan ano.
<laughs>
Labas mo na lang sa ano, sa screen.
Mm.
Ah, ayos <unintelligible> Ah.
O, picture ni Boomer, oh.
Cute
Hindi ba
<laughs>
yun.
ba yun? Hindi naman niya nakikita, kaya sa paningin niya.
Hmm, ah. <laughs>
Mukhang maganda eh. Mukhang...
Boomer, talagang kahit si Mama, kilala yun.
Oo. <chuckles> Hmm, tsaka si Papa, favorite ni Papa yun.
Si Papa. Mm.
Ah, kaya pala favorite ka ni Papa.
<laughs>
Ano nga itsura ni Boomer?
Nakikita sa
<laughs>
Basta cute, cute ni Boomer.
Thank you sa kay Boomer. Cute yan.
Oo.
Mm.
Sige ah.
<laughs>
Thank you, bayaw ah. Thank you.
No problem ba yun? Des-
Bagay ba sa akin?
Oh, bagay, eh,
deserve mo yan ba yun?
<laughs> No problem.
malaki kasi Bayaw.
Pwede ka na mag, ano dyan ba yun? Mag-vlog ah.
Ayan.
Ah, ito yung pwede kung ano, manood ng sine, no?
Mm.
Oo.
Pwede yan ba yun? I-connect mo pa sa cellphone mo kaya ano. Kunyari ba yun, utusan mo yan. May ilaw yung pag magbibideo sa'yo mo. Hey Meta, record video. Ayan, oh, iilaw na siya. Kumbaga
Ah, meron ka rin pala.
Ay, oo nga ano.
Ayun din sa'yo, no?
recording, recording siya.
Nagre-record na.
Oh.
Hey Meta, stop recording.
Sakto ito. Maganda to, bayaw.
Saka hindi Bayaw, pwede ka na manood ng mga Viva Max.
Oh
Oo, pwede
Kasi ano,
yeah.
kang record, ano?
hindi, kumbaga ano, yung volume, wala makakarinig.
Ay, wala makakarinig.
Ah, yung speaker.
Oh, yung may headset na rin niya ba pag nanonood siya.
Oo.
Sakto rin to pag bumoto ko sa Comelec, di ba?
Gago, cut mo yun.
Gago!
Bawal yun, gago ka.
Saka hindi, di ba nagja-jogging kayo ni Mars?
Ay, bawal ba yun?
Pwede na yun yung headset mo.
Oo. Pero iba yung
Mm.
Oo nga.
pinalitan mo, no?
Eh, siyempre malabo mata ko eh, kaya ano.
Ako rin bahala ko papalitan.
Ano, iba na yung lens niya ba?
Pwedeng papalitan.
Ay, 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 ay,
Hmm, ganda nga, oh.
Pwede rin, pic pwede rin picture yan ba? Oh? Picture ko si Chin Chin.
ay.
Oh. Hey Meta, capture photo.
Ay, umilaw.
Be,
Ah,
Saan mo makikita?
be.
may tunog ano?
Saan mo makikita yung picture?
Sa ano yun, mga diretso na yun dun sa ano. Sa tawag dito.
Sa app.
Sa mga Kodak.
Ah!
Ang Kodak ang puto.
Ay, ano ba?
Sa
<laughs>
Sa app pala, sa app.
app, guys.
Ay, hindi, hindi ka lalabas dito sa lens. Kala ko lalabas pagka picture mo, makikita mo.
Hindi.
Hindi
Kung
Ano yung
ganun.
ano na nakikita mo, yung nilalabas.
L C D?
Parang si, ano, si Iron Man.
Sarap yung pag nanonood kang Viva Max. Ano, walang, eh, kahit makinood sa'yo, hindi nila maririnig kasi sa'yo.
Mm.
May voice din to.
Oh, kunyari, oh. Eh, hindi mo lang kasi madidinig. Eh. Kunyari, oh. Hey Meta, what time is it?
Oh, naririnig, naririnig
Ang galing ano, may ganun din.
Ah, three sixteen
din.
I- i-down mo, i-volume daw.
P M.
Yung
Hey Meta, what time is it?
Ang galing. Ang galing din ano.
Oo.
yung mga katamaran na yan.
Astig.
Katamaran na ng mga tao yan.
Eh, tapos na hidden camera nga.
Kaya nga, panigurado. <chuckles>
Mm, tsaka maganda yung video niya, nasa yung cellphone ko. Ito yung video. Ay, ito.
Malinaw. Ayan yung video.
Ano?
Malinaw ano.
Ah, sa ano yan, sa galing diyan?
Grabe. Tulog ka niyan, bes.
Ah.
Ah, malinaw nga ano.
Gising ka. Wala ka nararamdaman yan.
Ayun, ayun, oh.
Ano yung nakita niya ito?
Parang nung tinutuli tayo.
Ay, diba? Parang, parang, parang iPhone.
Mm, malinaw.
Malinaw din.
Ba yung bayad ah? Pag nakakat sabihin mo ah.
Ah, sige. Okay,
Cut na daw.
Ba't babayaran?
wala na, cut na.
Parang kasa ano.
Cut na daw, Bi.
Maluwag kasi sa akin, kumbaga si Bayo kasi ano eh.
Cut na.
Malaki kasi ulo ko.
Malaki ulo kaya sakto sa kanya.
Cut na, Bi.
Oo, kaya nga.
Sige mo na.
Cut mo na, parang mo na.
Wala na, cut na.
Ah, cut mo na.
Ano, twenty-five K, kahit twenty-four na lang.
Gago ka ba?
Ha? Bukas daw eh.
Bigay mo na to.
Gago, eh tangina mo, huwag na.
Eh, second hand mo na to eh.
Gusto nga bilhin ni Luisito, sabi ko eh, naipangako ko na sa vlog.
Second hand mo na to. Second eye mo na to.
Ano second ay? Gago, hindi ko sinuot yan.
Sinuot mo na to. Sinukat mo eh.
Eh nga, maluwag. Sabi ko, ayoko para kay Bayo to, deserve niya to.
O, sige, resibo kong benching ko.
Tinabi ko na.
O.
Asan ba yung ano?
Sige, Gismil, babayaran ko ngayon.
Ang Gismil!
Eh, gabi, di pala
Eh,
Ito, kakabayad,
naka-record.
naka-record pa eh.
Eh, may
kakabayad ko nga lang kanina.
O,
naka-record pa, Bi.
Ano ba yan?
kakabayad. O, kakaray.
Uy, gago mo, mamaya na.
Ah?
Cut mo na, gago ko.
O, talaga nung kadamot, bayaw.
<laughs>
Bago-bago ka.
Hindi, sa'yo, deserve mo yan, Bayo, kasi anin ko naman, maluwag naman sa akin.
Eh, naka-record kay Bayaw, oh, dun sa salamin niya.
Naka-record din dito. <laughs> Naka-record din.
<laughs>
Ayun, oh. Hindi, sa eh, nato sakto siya sa pinagbilang ko.
Bagay nga sa akin.
Bagay sa'yo ba yun?
Mukha ko, si Boomer
Nakita mo na ba
Mm.
nga, si Boomer.
itsura mo?
Oo, si Boomer.
Oh, boomer.
Ah, Boomer, ayan.
Boomer talaga.
Kaya sikat yun siya nagpauso ng boomerang.
<chuckles>
Mga ba, mga ba, ha? Comment kayo kung kamukha ko talaga si Boomer. Saan ba makukuha yung picture ni Boomer na yan para...
Nakay Chin, favorite din ni Chin yun.
Ah, sige.
Yayakap niya yun.
Ah.
Cute yun, sigurado.
Pinag-aagawan, pinag-aagawan namin magkakapatid yun ng bata
Oh, hindi cute yun.
Mm.
pa kami.
Kasi baby pa lang kayo eh.
Kasi dati,
Pinag-agawan nyo.
Oo.
yung itsura ni Boomer, siya yung dating meta, yung mga ganong itsurang sikat dati.
<chuckles> Mm.
Ah, di maangas si Boomer, ano.
Oh.
Angas ka
<chuckles>
Just call me Boomer.
rin naman eh.
Yun ang Boomer ang codename ngayon.
Oo, boomer, oh.
Ah, di na ako si Bayaw, ah. Ako na si Boomer.
Eh,
<laughs>
<laughs>
yung Ray-Ban mo na yung tawag dyan, Ray Ban uh, Meta.
Ray-Ban Meta.
Oo. <laughs> Meta nga.
<laughs>
Hindi, Meta, Meta. Wayfarer.
Gago ko, ah.
Hindi, joke lang.
Kala ko Ray-Ban Boomer.
Ay, oo nga, oh, pwede na no.
<laughs> Pwede, pwede.
Malay mo madinig ni Ray-Ban, maglabas ng bagong edition na ano, Ray-Ban Boomer.
Tingnan, curious tuloy ako kay Boomer. Pati na nga.
<laughs>
<laughs>
Pati na nga, wala pa kayong picture dyan.
Eh, hanapin pa ni Chin Chin kasi ano yun eh.
Hahanapin ko po eh.
Rare na yun eh. Kumbaga, siya yung dating Labubu dati.
Mm.
Ah, ano siya, stop toy. Di cute naman. Cute ako stop toy eh.
Oh, stop. Talagang mapapatigil ka kasi stop to eh.
Huh?
Una na lang.
Ay, maganda.
Bes, okay na kami ha.
Naka...
Ayos na si Boomer.
Bayo yung bayad. Bayo yung bayad ha. Huwag kakalimutan. <laughs>
<laughs> Bayaw, naka-record. Bigay mo to, di ba?
Ay, ay, naka-record ka pa.
Kay Jin, ang mahal yung ang mahal pumunta sa inyo.
Bayo, ingatan mo yan, bayo ha. Bagay na bagay sa'yo, kikina mo.
Di ba? Ayaw mo matatawag na bayaw, tawag mo akong boomer. Di ba? Di ba?
Boomer. Ingat, Boomer.
Oh, maganda. Bye-bye, bes. Bye-bye, no Noemi.
B. Ano, Noemi? Naomi.
Naomi ba? Oh, naka-record to. <laughs> Kasi Rolex ni Kiling.
Alam, baka magasgasan.
Butangin niya.
Gusto ko nga din ng beanbag chair sa bahay.
Ayan yan, yung nasa bahay.
Ah, parang ganito rin. Ma, ayan na, binigyan kita, ma.
Siyempre, may camera eh. May camera to bayaw, kaya... <laughs>
Kaya nga, kaya kailangan nakatingin ka.
Dali lang. Eh, dapat bigay ko kay mama to. <laughs> Bigay ko kay mama to para di mawala.
Para ano, ano, di ba yung camera?
Ma, ikaw magsuot. Ay, baka tanggalin yan eh.
Ay, ka pag uwi.
Videoan mo yung kamay mo, ma.
Sige.
Pag uwi, ano?
<laughs>
Yari ka ngayon. Ma, tignan mo yung pera mo, ma, para makita sa video.
Ah, baka kunin John John yan.
Ayun. Naka-video pa ba yun?
Naka-video yan. Hi guys. Guys. Say hi to ano, to my vlog. Say hi.
Hi.
Hi. Cyrus. Say hi. Cyrus. Say hi. Cyrus.
Where's hi mean? Who got say hi?
To the camera. To me.
Is that your glasses camera?
Yeah. It's blinking.
Where is?
Ah, you try.
Me, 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 tatay.
Hi. Hi, vlogs.
Hi.